Ang lungsod ng Maynila, sa Kastila, Ciudad de Manila, sa Ingles, City of Manila, kilala bilang Maynila, ay ang punong lungsod at ang pangalawang pinakamataong lungsod ng Pilipinas. Mataas ang pagkaurbanisado ng lungsod na may pinakamakapal na dami ng tao sa buong mundo noong two thousand nineteen. Tinuturing ang Maynila na isang pandaigdigang lungsod at grinado bilang isang lungsod ng Globalization and World Cities Research Network. Ito ang unang lungsod sa bansa na nakakarta o may sariling saligang batas na itinalaga ang batas ng Komisyon ng Pilipinas bilang one eighty-three ng Hulyo thirty-one, nineteen oh one. Tinuturing ang Maynila bilang bahagi ng orihinal na pangkat ng mga pandaigdigang lungsod dahil lumawig ang network nitong pangkomersyo sa karagatang Pasipiko at kumonekta sa Asya. Tinatakan nito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng mundo na naitatag ang isang hindi naabalang kadena ng ruta ng kalakalan na pumapalibot sa planeta. Ito ang isa sa mga pinakamatao at pinakamabilis na lumagong lungsod sa Timog Silangang Asya na may kabuuang populasyon na one million eight hundred forty-six thousand five hundred thirteen sa four hundred eighty-six thousand two hundred ninety-three na kabahayan ayon noong senso ng two thousand twenty. Ang opisyal na wika ay Filipino na kilala bilang Tagalog, habang ang Ingles ay malawakang ginagamit sa edukasyon at trabaho sa buong Kalakhang Maynila na itinuro ng mga Amerikanong dumaong sa Pilipinas. Ang Maynila ang tahanan ng mga unibersidad, dalubhasaan at pamantasan sa Kalakhang Maynila. Ang lungsod din ang namamahala sa mataas na paaralang pang-agham ng Maynila, ang pilotong pang-agham na eskwelahan ng Pilipinas, ang Pambansang Museo ng Pilipinas, kung saan ang matatagpuan ang Spoliarium ni Juan Luna, ang Kalakhang Museo, ang pangunahing museyong moderno at dalubhasa sa mga biswal na sining. Ang Museyong Pambata, pook na pabor sa mga kabataang Pinoy para sila ay matuto, at ang Pambansang Aklatan ng Pilipinas ay matatagpuan sa Liwasang Rizal. Ang Maynila ang tahanan ng punong himpilan ng Samahan ng Pandaigdigang Kalusugan sa Pilipinas, ang pangunahing opisina ng Kagawaran ng Kalusugan at ilang ospital at medikal na pasilidad. Ang Kagawaran ng Kalusugan ng Maynila na may kakayahang magplano at magtupad ng mga programang pangkalusugan sa lungsod ay nagpapatakbo ng forty-four na medikal na pasilidad at mga pasilidad na matatagpuan sa mga imprastruktura na nakakalat sa buong lungsod. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.